Thomas Craig.
AB on the track, yeah.
Ako'y nag-alala sa aking hinaharap. Baka kasi masayang lamang ang lahat. Takot akong mawala aking pinaghirapan, lalo na't ako lang kanilang inaasahan. Di na bago sa akin ang problema na ganito. Habang tumatagal aking napagtanto, walang pangarap na madali mong makukuha. Masasaktan, masusugatan ka na muna. Aking kaibigan, huwag kang mangangamba. Tumuloy sa lakad at di ka nag-iisa. Pagkat ano man ang hamon sa ating darating, lagi mong tandaan, may liwanag sa dulo ng dilim. Ano bang istorya mo? Pwede mo ba sa'king ilahad? Iyong bawat pahina, huwag kang mahiya na ihiya. Kailangan bawat kwento may tagumpay sa dulo. Magkakaiba man ang pananaw natin dito sa mundo.
Sa sarili wag ka sana magdududa. Maliit ang usad pero malaki resulta. Huwag kang mainip, tsak makakarating. Salamat po sa jeep na sa amin naghatid. Sa mga pangarap na nais namin makamit, kayo ang dahilan kung bakit biyahe mabilis. Kaya sa munting awitin sa inyo ibabalik, pagkat sipag at tiyaga nyo ay di pwedeng mapatid. Salamat po Manong Tsuper sa biyaheng maghahatid sa aking pangarap na matagal ko nang nais makamit. Gumawa kami ng kanta nang magsilbing gasolina, nang sa ganoon maging kapanapanabik ang bawat storya. Ito ang bayad Manong, yeah, sa sipag nyo maghapon. Oh, oh. Sige lang po padayon, kailangan makaahon. Walang pipigil sa tagumpay natin sa tamang panahon. Ano bang istorya mo? Pwede mo ba sa'kin ilahad? Iyong bawat pahina, huwag kang mahiya na ihayag. Kailangan bawat kwento may tagumpay sa dulo. Magkakaiba man ang pananaw natin dito sa mundo.
Sa gitna ng bagyo, Araw na dumaan, mas lalong gumulo, wala ng paraan. Bakit di nalang tanggapin magtulungan? Ito kailangan na pakatandaan na lahat di perpekto, kailangan ng patnubay. Itaas mo ang bandera, iba man ang iyong kulay. Kahit pagtawanan ka, baliin mo kanilang sungay. Ang mahalaga masaya at malaya na bubuhay. Dahil sa buhay nating kinatayuan, di maiiwasan malait mahusgahan. Ganun talaga ang utak, lalo na kung sino-sino ang masaklap galing pa sa ating kapwa Pilipino. Nakakaawa tuluyan na nga nilason. Buti sa sistema natin di ka nagpalamon. Matatag na hinarap pagsubok at mga humamon. Ilang beses binaon, di mapipigil sa pag-ahon.
Ano bang istorya mo? Pwede mo ba sa'king ilahad iyong bawat pahina? Huwag kang mahiya na ihayag. Kailangan bawat kwento may tagumpay sa dulo. Magkakaiba man ang pananaw natin dito sa mundo.